He turns the impossible into reality.
Andiyan si Yayi.
His power and grace bring freedom. God's action transforms and makes everything better. His light illuminates, renews with His love. Great blessings come to those who never stop trusting. One day at a time, and God in them all. May the last word in my life come from God. I trust His promises, He will never fail. In times of difficulty,
Amen. Blessing po natin. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon naming Diyos, ipakita mo na ang pag-ibig mong wagas ay nasa amin. Kami ay lingapin at sa kahirapan ay iyong iligtas. Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo.
Ang larawan na inyong dinadala ngayon ay sagisag at tanda ng inyong pananampalataya at pamimintuho sa pagmamahal ng Diyos sa atin at sa mabisang tulong ng mahal na Birhen at ng mga santo, hinihiling natin ang grasya at pagpapala ng Diyos sa mga larawang ito upang ang ating buhay ay maangkop at maayon sa mga halimbawa at aral ni Jesus at ng mga santo. Sikaping mabuhay bilang mabubuting Kristiyano, tumutupad ng mga tungkulin sa Diyos at sa kapwa upang maging mabisa ang ating mga panalangin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Sinabi pa rin niya sa kanila, ipalagay natin ang isa sa inyo ay nagpunta sa isang kaibigan, isang hating gabi at nagsabi, "Kaibigan, bigyan mo muna ako ng tatlong tinapay. Dumating kasi ang isa kong kaibigang naglalakbay at wala akong maihain sa kanya." At ganito naman ang sagot ng kanyang kaibigan sa loob ng bahay, "Huwag mo nga akong gambalain. Nakatarangka na ang pinto at nakahiga na kami ng aking mga anak. Hindi na ako makababangon pa upang bigyan kita ng iyong kailangan." Sinasabi ko sa inyo, hindi man siya bumangon dahil sa kanilang pagkakaibigan, babangon siya upang ibigay ang hinihingi ng kaibigan dahil sa pagpupumilit nito. Kaya sinasabi ko sa inyo, humingi kayo at kayo'y bibigyan, humanap kayo at kayo'y makasusumpong, kumatok kayo at ang pinto'y bubuksan para sa inyo. Sapagkat ang tumatanggap Sapagkat tumatanggap ang bawat humihingi, nakasusumpong ang bawat humahanap, at binubuksan ang bawat kumakatok. Kayong mga ama, bibigyan ba ninyo ng ahas ang inyong anak kung humihingi ng isda? Bibigyan ba ninyo siya ng alakdan kung siya humihingi ng itlog? Kung kayong masasama ay marunong magbigay ng mabubuting bagay sa inyong mga anak, gaano pa kaya ang inyong amang nasa langit? Ibibigay niya ang Espiritu Santo sa mga humihingi sa Kanya. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Mga kapatid, manalangin tayo sa Diyos Amang makapangyarihan upang tayo ay maging kawangis ni Kristo sa taimtim na pagdalangin sa tulong ng mga larawan at dasalan. Manalangin tayo. O Panginoong Diyos, Ikaw ay bukal at simula ng lahat ng pagpapala at biyaya. Ibuhos mo ang iyong bendisyon sa mga larawang ito na nagpapaalaala ng iyong kabutihan, kabanalan at pagmamahal sa aming lahat, upang ang lahat ng dumulog at magdasal sa mga larawang ito ay magtamo ng iyong awa at biyaya. Loobin mong tularan nila ang kabanalan at aral ng Panginoon at ng mga santo. Hinihiling namin ito sa, sa pamamagitan ni Jesucristo, aming Panginoon. Amen. Sa pagbabasbas po natin ng imahen, pinapaalala po sa atin na ang mga imahen ay tanda ng kabutihan, pagmamahal, at pagkalinga ng Diyos sa atin. Kaya po kapag meron po tayong hinihiling, uh, si, i, inaano po ng simbahan na lumapit tayo, yung pong uh, kumatok, pagbubuksan, humingi, at pagbibigyan. At yung pong mga images ng mga santo, bagamat uh, dito po natin nararamdaman yung presence and presence ni Lord. Kaya po bineblessing natin. Uh, ano po. Sa ating po loob ng bahay, ramdam po natin yung presence ng Diyos. Uh, matutong humiling upang pagbigyan ni Lord, matutong kumatok at hindi naman tayo uh, tatanggihan ng Panginoon. Ama namin, sumasalangit ka.
Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama.
At sa mahal na Birhen, ating ipagkatiwala ang ating pamilya, ang ating mga hangarin at mga panalangin. Aba, Ginoong Maria,
Pupuno ka ng
Grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay.
Pagdasal po natin si Gavin na nagdiriwang ng kanyang kaarawan ngayon. Hilingin po natin sa Panginoon na pagbigyan siya sa kanyang mga dasal. Iba nga kapatid, ah, uh, blessingan natin. Baka po may birthday pa dito, si Tia.
<laughs> Ay, si Dia.
Blessingan na po natin.
Mm-hmm.
Dito sa may harapan. Nakaharap kayo sa akin ha.
Si Liam.
Yeah.
Dalawang Liam. Oo. Parehong Liam ah.
Um,
Kasi taas na. Kasi mataas dito.
Yeah.
Sa linggo lang ang pangalan.
twelve days. twelve days.
Ang Panginoong nagmamahal sa inyo ay pumupuno ng galak sa inyong buhay, naway laging sumainyo. Manalangin tayo. Diyos na sanlilikha, nagpupuri at nagpapasalamat kami sa iyo para sa handog mong buhay. Dinggin mo ang panalangin ng iyong mga lingkod na gumugunita ng kanilang kaarawan sa araw na ito na at nagagalak sa mga handog mong buhay at pag-ibig, pamilya at kaibigan. Pagpalain mo sila sa pamamagitan ng pananahan sa kanila. Kupkupin mo sila sa iyong pagmamahal upang matamasa nila ang darating na mga masayang taon. Lahat ng ito naway maging kalugod-lugod sa iyo, hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Kristo, aming Panginoon. Sumainyo ang Panginoon.
Sumaiyo rin.
Pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo.
Sana ang Espiritu Santo.
Congratulations po.
Happy birthday,
Happy birthday!
Happy birthday po!
Liam!
Uh, <laughs>
Happy birthday to you.
Happy birthday!
oh, picture, picture.
Opo, sige po.
Picture.
Po ka.
Sa baba may konti pong salo-salo.
Sige po.
Mamaya ka po umalis, Father.
Okay lang po, nag-vacate naman po ako.
<laughs> Hindi naman po kayo nagmamadali. Nagmamadali lang si Father.
Nag-vacate po ako ng schedule.
Mm.
Kasi po ay maaga po nag-message si Ma'am Anjo.
Oo.
<laughs> Akala ko po talaga, po may schedule sa Manila ngayon, Saturday.
Buti na lang. Maigi na po yung nauuna, lagi po may schedule yan. Mm.
Meron po akong schooling eh.
Mm.
Gawa po ng nasa seminaryo na. Ay, kinancel po nila. Di, ang sabi ko po ay pwede ako ng Sunday.
Ayun.
Kasi nga birthday mo daw.
Oo.
Yeah. <laughs>
<laughs> Sabi nila, ay, cancel natin, birthday ni Gavin.
Ang lakas ni Gavin.
<laughs> Sige.
Kanino? Tayo na po sa baba.
Sa baba.
Tita, sa baba po tayo.
Dito po kayo.
Ah,
Oo nga ba, no?
Na, nakakantahan muna po natin.
Kalimutan ng
Kakantahan muna si Gabinson.
Isang step ah. Para Yan, malalim-lim na yung step na eh.
Kayo po pala, Father, ay nasa seminaryo na ano, wala ka na po dito sa baba.
Opo, wala na po ako sa baba.
Si Father Dante naman ay nakalipat na sa Narciso.
Malayo po yun, San Narciso.
Mukhang maligaya siya doon sa mga isda. Tuwing umaga.
Kaya nga, daily may isda.
May mga post siya na nandun siya ng isda.
Ah, oo, namimili ng isda.
Laging nagja-jogging daily, tapos ay may isdang pag-uwi.
Opo. Pag uwi po nun, payat, payat na yun.
Hindi ka sure.
Kaya naman, ano, kaya naman, ngal-
Ano daw po, namimili lang ng isda, hindi daw kinakain.
Para po siya nung bagong dating dito, hindi ganun kalaki, ano.
Opo.
Mahilig kumain.
At paano po dito naman ay talagang ang kainan ay kaliwa't kanan.
Oo nga.
Napunta tayo. Tayo po. Bless us, O Lord, and these our gifts that you are about to receive from our goodness through Christ our Lord.
Amen.
Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.
An- ano, Tatan?
Happy birthday.
Happy birthday to you.
Lighter.
Happy birthday.
Lighter pala.
Birthday to you.
Dun sa, sa altar.
Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday to you.
Hep hep!
Hooray!
Hep hep!
Hooray!
Hep hep!
Hooray!
God bless you.
Asa na i-blow-blow na candle?
Nag-abang, nag-abang po kami ng speech.
May, may Thanksgiving ano ka ba?
Oh, yes, may, may speech yan.
Oh, yang na si
Hawakan mo.
Picture, picture, picture po.
Uh, Gavin, how old are you? How young are you?
Ay, namatay.
thirteen daw po.
thirteen.
Typical teenager na.
May ka
Oh, mag-wish ka muna.
Mm. Bay.
Ayan po.
Okay po, pwede na po.
Maayos na po yung mga kalsada natin. Yun po.
Uh, ang panalangin ay lahat ay sana'y matupad ang wish mo.
Paano ay hirap po ako magbiyahe. Nakakapagod po magbiyahe.
Okay po.
Tayo po, kakain po tayo.
<laughs>
Kumusta na po kayo, ma'am? Pag C W N, huwag po kayo nakikita. Opo.
Wala pa. Parang ayaw pa camera. Wala po, baka
Bilangin, baka mabawasan.
Bawasan na. Ilan nga yung araw?
Ah, parehas nitong
Eh, yung ano, ah, dalawa lang.